Nilahukan ng daan-daang mga empleyado mula sa iba't ibang mga ahensya ng ARMM ang isinagawang 5S Big Cleanup Day sa ORG Compound nitong a-dos ng Setyembre 2014. Layunin ng aktibidad na ito na maisulong ang tama, organisado, standardized at epektibong working areas ng bawat opisina ng pamahalaan ng ARMM. Ang Development Academy of the Philippines o DAP ang nanguna at gumabay sa mga focal persons ng bawat ahensya ng ARMM. Ang kahalagahan ng isang maayos na pinagtatrabahuan mula sa kalinisan hanggang sa pag-oorganisa ng mga files nito. Ang 5S ay mula sa mga salitang Hapon na Seiri, Seiton, Seiso, Seiketsu at Shitsuke na ang ibig sabihin ay suriin, sinupin, simutin, siguruhin ang kalinisan at self-discipline o sariling kusa. Ayon pa kay DAP Senior Vice President for Programs Magdalena L. Mendoza, ang 5S Good Housekeeping Program ay maituturing na isang pundasyon ng magandang pamamahala na nasimulan na sa bagong repormang patuloy na isinusulong ni Governor Mujiv Hataman. Paraan din ito upang mapagtibay pa ang paghahanda sa nalalapit na transisyon ng Bangsamoro Government. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working ARMM Government.